Hello po guys and welcome back to my channel. Ito na yung pinramis ko sa inyo ng Dark Souls three gameplay. Um, I'm completely making a new, bago talaga to na game. New game. Uh, walkthrough gameplay. Commentary, what, ganun, mga ganun. Uh, I'm going to be talking throughout this whole game. Um, hanggang matapos to. Tapos, popost din ako ng isang character ko na medyo mataas na ng level. Ah, one hundred fifty yata yung level na yun. Uh, with P V P, Dark Souls P V P. So, eto yung class ko, Deprived. This is the weakest class to begin with. Eto yung pinakamahirap na simula na class. Uh, kasi makita mo level one, pangit ng weapons, yung stats, basic. Um, yung pinakamalakas naman na class is the Knight. Magsimula ka ng level nine, although, uh, may mas taas pa dun. Eto yung Assassin, mas taas pa. Pero iba yung build. Tapos yung armor, okay-okay lang din yung armor. Tapos yung stats nito is more on vigor and strength and dexterity. So kahit ano na weapon, almost all weapons except int weapons, magamit mo na agad nito. Tapos it, it starts with a very good shield and one of the, be-, the best items in the beginning. So mamaya mo pa to makita yung ano, yung advantage ng Deprived na class. Uh, so I'll talk about that next time pag nandun na ako sa pang-respec. So simulan na natin yung laro. Okay, let's skip that. So dito tayo mag, ano, magsimula sa Cemetery of Ash. Medyo matagal din ako wala nang kalaro ng Dark Souls, so I will suck a lot. Not that hindi naman na, uh, hindi ko naman sinasabi na pro talaga ako dati. I'm okay. Kat yung naglalaro pa ako ng ano, nung natapos ko tong laro na to. But I, I will play a lot worse. So kinuha ko ng burial gift is Soul of Nameless Soldier. Uh, kasi since deprived ako, I start at the lowest level with the lowest stats. So sa Dark Souls, ginagamit mo yung mga souls parang currency. Ito yung parang pera dito. Ah, uh, This is used, the souls are used for pag-upgrade ng weapons mo, pang level up, pangbili ng mga items, ganun. Everything is with souls. Tapos kung mamatay ka, kung hindi mo alam, once you die, when you die in the, in the game, madadrop mo lahat ng souls mo. Tapos may chance ka pa na bumalik ng area, sa area na namatay ka, tapos kunin mo yung souls mo. Kapag mamatay ka, while trying to get your souls back, hindi mo na naman ulit makuha ulit. The most souls I dropped was, I think, about five hundred thousand. Taas na yung level ko nun, tapos nagpa-farm ako ng souls. Tapos in-invade ako ng ibang player. Kasi yung P V P dito is not, it's not open world P V P. Yung mga player, magagamit ng item para makapasok sila sa game mo. Pagpapasok sila sa game mo, pwede ka nilang patayin or pwede ka din mag-summon ng, uh, player para mag-duel kayo or mapa, ano. See that, see that guy is uh, another player sa world niya. Looks like he missed the jump. Hindi niya nakuha. You can also see other players, ganun. You can also summon other players para tumulong sa world mo. Let's say, nahirapan ka sa isang boss, uh, gusto kang may kasama, pwede ka mag-summon. Oh, shit! Di ko, di ko, di ko nahulog. Wag, wag, wag! Oh. Well, first death here. Mali ako dun. When I fell down, nawala talaga yung ano ko, ng focus. Kala ko kasi mapatay na ako dun. Anyway, first of many. Oh, muntik na ako dun, oh. Uh, dyan, yan yung souls ko ngayon. Kung mapatay ako ulit, tapos hindi ko yan makuha, mawala na yan. Ayan, bumalik sa akin. So, kailangan ko talaga kasi kunin yung firebomb. Makatulong kasi talaga to sa boss. Ayan. So, I removed the souls. What you saw there, I removed the souls from the quick slot. Nandun pa din yun sa inventory ko, pero pag naka-quick slot kasi, mag-press ka lang ng button kapag naka-highlight dito. Press ka lang ng button, gagamitin agad. So, baka mamatay ako mamaya sa boss, gamitin ko yun. Tapos mapatay ako, baka ma-drop. So, sayang lang. So, kaya tinanggal ko muna sa quick slot.
Gamitin ko lang pag nasa ano na tayo, nasa base. But before that, kailangan kong patayin yung boss. Which will be up in a couple of seconds. <clears throat> Get up. Oh, crap. Ayun, parang mamatay na ako. <laughs> Oh, shit! Ah! Tangina, wag naman, please. Mamatay na yan eh. <sighs> Ayun talaga yung laro na to. Kapag kasi mawala yung guard mo, pwede ka na agad matalo. Ilang hits ka lang. Whew, we did it, boys! We did it! Tangina, nagulat ako dun. Akala ko mamatay pa ako. Tangina. It's been a while. Tagal ko na wala nakalaro ng Dark Souls. Parang maaatake ako dun. <laughs> Fuck. Heal muna. Alright. Saan tong pinto na to? Mabigat talaga tong pintuan na to. Grabe. Oh, tingnan niyo yung castle. Pupunta tayo dyan mamaya. There. So, kita nyo, naglalayo tayo pero gagamit tayo ng bonfire nandun sa base para makateleport dyan. Um, hindi naman talaga ganito yung Dark Souls. Yung Dark Souls two dati, <clears throat> lahat ng mga lugar, pwede mo lang, ano, makateleport ka din, pero kailangan ka talaga lumakad para umabot sa mga ano, sa mga bagong lugar.
Unlike dito na kailangan mo talaga mag-teleport, so hindi ka pwede lumakad from here to there. Unlike in Dark Souls two, which, uh, medyo na ano, it's a bit sad that they didn't do that sa three din. But there are parts na kailangan mo lumakad, but not ev-, every, not everywhere. So, I-try ko to ano. I'll try kicking him. Wait, let me practice how to kick. Ayan. Ah, uh, gumagamit pala ako ng keyboard kasi pangit yung controller ko. Ah, uh, double W, double tap W tapos click left para mag ano, mag-kick. Whee! <laughs> Lagi na nun. Nahulog. <laughs> Oh. Alright. Um, dito na yung base. May magandang item dito sa ano, sa parang samurai. Pero ang hirap niyang patayin. Mas mahirap pa siya sa boss. Babalikan ko lang yan mamaya. Ah, yun, may ember pala dito. Ah, uh, gastuhin ko muna yung ano, yung souls ko para, para parang may laban naman ako. Kasi wala talaga akong laban dun eh. I could cheese him na ipahulog ko siya sa ano, sa cliff para one hit lang. But then where's the, where's the fun in that? Kung ipahulog ko siya, walang challenge. Pero I might end up doing that. <laughs> Kasi gastos na ng oras eh. <laughs> Alright. Um, time to spend the souls. Yung na, eto, yung burial gift. Ilang souls ba to? Ayan, two thousand. Might not seem much, pero sa early game, pero makatulong talaga yan.
Welcome to I am a firekeeper. I tend the law to this end. Very well.
Ito yung firekeeper, ito yung ano, nagle-level up sa'yo.
Then touch the dark, take nourishment.
Alright, so for level one to two, six hundred seventy-three souls.
Let these souls be
So, gamit talaga yung two thousand extra. So, vigor.
elucidated by fire,
Ah! Ano pala?
within
Hindi ko alam anong i-build ko.
darkness beyond the reach of flame.
So,
Let them swim
leave lang kayo ng chat or ano sa YouTube, comment kung anong gusto nyo makita ng build.
casting themselves upon
May, uh, magic build, may dex build, strength build, strength, mga axe, mga great sword, yung dex, mga, uh, one-handed sword, mga dagger, mga ganun.
these souls be manifestations of elucidated
Tapos magic build, kung anong gusto nyo makita.
darkness beyond
So, pakilagay lang sa comment.
Let them swim
Tapos, pwede ko gagawin dito sa Deprived kasi versatile talaga yung Deprived.
casting themselves upon
So, I'll just go on full, ano muna, endurance and vigor. Ayan lang muna.
Farewell, Ashen.
Tapos, bili lang muna ako ng armor.
And ashes. <laughs>
So, kita nyo, ano, gumagamit talaga ng souls. Kailangan ko ata bumili ng ano, ng weapon. Three, three hundred yung dagger. six hundred, ano ata? Armor na lang. Yeah, I'll just get armor. Yan, yun muna.
Ashen.
Mag-comment lang kayo para ano, I can start building my character sa inyong ano, sa comments as fast as possible. Yan, ito na yung character. One of the weakest armor in game and parang mabigat din to eh. Oh, mabigat nga. Pangit yung stats, I mean, okay lang. Tapos sobrang niya mabigat. Tapos weight actually here, malaking bagay yung ano, yung weight system dito. Kasi kapag overweight yung character mo, kung mag-roll ka, parang mahina ng roll yung fat roll. Hindi. Hindi ko pa pwede ma-demo sa inyo kasi wala pa akong items na ma-encumber yung ano, ma-overweight yung character ko. Pero next time, ipakita ko sa inyo. Eto na, eto na yung samurai. If mapatay ko to, makuha ko yung ano, yung katana niya. Although, I doubt na mapatay ko to eh. Kita nyo? <laughs> Wrecked! Sakit talaga. I lost twenty-four souls, tapos yung ano, yung ember. Makikita nyo, lumi-, liliit yung H P ko. Ayan. The only way for you to be embered again is, uh, no, not the only way. There are two ways. Magpatay ka ng boss or gagamit ka nito, ember, para ma-restore yung maximum health mo. Kaso lang, I'd rather not use it kasi I think papatay lang ako ulit dun sa ano na yun. So last try, try ko one more time, tapos kung hindi ko pa din kaya, ah, uh, punta na lang tayo sa next zone. Sobrang bilis niya eh. Yan, sakit talaga.
Oh my f-, muntik ako nahulog ulit. Oh, mag-strength. Strong attack. Yan. Oh. Ilan ba damage ba to sa kanya? Eh, ang liit. Ouch. Ayun. <laughs> Patay ako ulit. <laughs> Okay, so, uh, ang gawin ko, punta ako sa next area tapos babalik lang ako para maka one on one kami. Pwede ko din siya ihulog kaso hindi ko pwede magamit yung item, yung katana niya. Aside from that, dex build yun. So, hindi kayo makakomment kung anong, anong build gusto nyo ma-, mapanood sa laro, sa laro ko ngayon sa Dark Souls. So, I'll just wait for your comment. Kung gusto nyo ako mag, ah, dex build ng katana, pwede din. Mag-comment lang kayo. Alright, so gamitin natin yung bonfire. Travel to High Wall of Lothric. Ilang beses na ako namatay? Tatlo? Tatlo ata, no? Tagal ng loading. Ayan. Kailangan ka talaga mag, ano, mag-complain muna bago, bago matapos yung mga ano, loading or mga loot ba naman. Ilang beses na kasi ako nag, nagpo-farm ng loot tapos ilang oras ka, let's say two hours ako naghahanap ng item tapos magi-give up na ko. Sabi ko, tangina, hindi naman ito nagda-drop. Stop ko na lang to, tapos magda-drop siya. <laughs> Alright, I'm going to move down here kasi dead end dun eh. If I can remember correctly. Punta tayo dito. That's soul. Oh god. Got it. Di one hit. Kala ko one hit yung strong attack.
Oh na! I missed! Oh! <laughs> Hindi ko talaga gusto gumawa, gumamit ng ano ko eh, ng mga flasks ko ngayon. Medyo malayo pa kasi yung ano, yung bonfire. Ooh, the stagger. <laughs> Alright, go up here, tapos, ayan. Dragon. Wait, I think I can run here. Okay. Okay. Paabot ako. Item. Oh shit, never mind. Wait, I think I can get it. Oh, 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 oh. Okay. Alright, I can open it. Nice. Um, be wary of chest. So, other people can also help you. Makatulong yung ibang tao sa'yo. Uh, in their games, makaleave sila ng ano, ng message, parang ganun. Be wary of chest. Kasi kung makita nyo, hindi lang yan ordinary treasure chest. Mimic to eh. Ah, uh, parang mob siya. Ayan. It's breathing, kung makita nyo. Kita nyo? Gumagalaw. Aside from that, you can tell it's a mimic. Kasi yung chain nito, ito yung chain, it's facing front. Kasi kung ordinary chest, it's gonna face backward. So, yeah, it's breathing. See that? It's moving. So aside from that, they can, people can write down messages, diba? Tapos summon, summoning soapstones. Uh, the message can be like, try natin. Ano. Let's, uh, try tayo ng, let's try, ah, tapos yung words is, uh, mimicry. Mimicry would be in creatures? I doubt it. Yeah, it's not. Okay, back. Um, action. Is mimicry an action? Dead. Attribute ata. Hindi din.
Okay. Let's just do the... Ah, monster. Yun na lang. <laughs> Ayan. Tapos, pwede ko to mano, masusulat dito. Tapos, yung mga ibang players sa kanilang laro, makita nila to, tapos pwede nila mabasa. Then they can rate. Since alam na natin mimic to, huwag natin buksan kasi one hit kill yung grab ng mimic ngayon. So, sige, try natin patayin. Oh god, yeah, I missed that. Alright. Okay, rolls out. Yeah, I don't like that kick. Bilis niyang gumalaw. Not as fast as the... Ah, crap. Not as fast as the katana guy. Oh! Patay sana ako dun. Ayun, no? Mag-grab ako. One hit. Oh, sayang. Na-stagger pala. Pangit ng range ng mace. Yun, staggered. Nice! Alright. Took him down. Nice. And he drops an item. Deep Battle Axe. Tingnan natin yung stats. I can't use it. Uh, twelve strength kailangan. Pero try natin. We got a weapon. Di natin magagamit kasi hindi... We don't have the enough stats kasi twelve, ten lang yung strength natin. Pero kung i-dual hand natin, tingnan natin kung pwede. Ayan. Pwede siya pag mag-dual hand. So anyway, since hindi natin ginagamit yung shield kanina, eto na lang, i-dual hand na lang natin yung axe. Ano ata yun eh? If you have, if you have at least fifty percent ata ng ano. Oh wait, no, no, no. If you have like, let's say ten strength, tapos you need fifteen strength para maano, ma-equip mo. If you dual hand a weapon, I think it gives you fifty percent of your uh, current stat kung dual hand mo. So let's say, uh, if I dual hand this weapon, it gives me fifteen strength. So kaya magamit ko kahit nakasabing twelve kailangan.
Oh, please. Oh, akala ko mahulog ako. Nice. Let's go to the bonfire and level up some more. Ah, uwi tayo. Firelink Shrine.
Well, speak. Farewell, me.
Oh, crap.
Welcome, speak. Very well taken.
Alright, so vigor pa din at endurance. Stats ko ngayon. Tapos may ano, I think I have extra souls para magamit, para mag-level up one more time.
Farewell, me.
Ayan. Four. Sapat na ata yung apat. Yep.
Well, very well taken.
Sakto ba? eight hundred. Ayan. Dito naman tayo sa endurance, at least maging one hundred na. So, endurance gives you more stamina.
Farewell, Ashen One.
Ah, wait, no, endurance. Duh. <laughs> The, the, the fuck's wrong with me? Para you can do more actions like attack, attack, dodge. Yung block, pag mag-block ka, tapos atakihan ka ng, ano, ng monster, uh, it takes up stamina. So, kapag wala kang stamina, tapos magbablock ka, babasag yung guard mo, tapos mag-stagger ka. So, nagbibi parang noob mistake lang siya. Or sometimes kahit mga pros, hindi nila makita yung stamina nila. It happens to them. But mostly people who are still starting out with the game. Tapos, it gives the enemy a chance to land an extra attack or multiple attacks. Depende sa situation mo nun. Tapos, ayun. If you exhaust all your endurance, hindi ka na makaroll. O, gayon, oh. Parang may delay siya until babalik yung ano, tamang endurance so that you can roll. Always, yun yung talaga yung rule sa Dark Souls. Always have at least uh, enough endurance to do at least one or two rolls para hindi ka madadamage. But sometimes that rule is bypassed if ma-one hit mo na lang yung ano, yung mob or yung boss. Alright guys, be sure to leave your comments kung anong gusto nyo na build makikita nyo sa walkthrough na to. So, see you guys on the next video. Thanks for watching.